Oh. Mga kaibigan, dito po kami sa sa lugar ng Mantahan at kami po ay tambay boxing analyst at amin pong pinagbigyan kayo ng panahon, sino ba talaga ang mananalo? Terence Crawford, Canelo Alvarez. Para sa akin, Canelo Alvarez ako. Wala nang ibang mananalo, Canelo Alvarez. Alam no, to division ang aakyatin ni, ni, uh, ni Crawford. Paano ba siya mananalo? Ngunit itong ating kaibigan, mayroong paliwanag kung bakit, saan ba siya kakampi. Saan ka ba kakampi, kaibigan? Itong kaibigan ko, ah, talagang nasa Crawford daw siya dahil po Amerika daw at doon daw maglaro Amerika. Akala ko kasi doon sa Saudi Arabia, pero itong tao na ito parang alam talaga niya lahat.
Saudi. Si Turkey rin talagang may kapakanan dyan, Alasek.
Alasik.
Alasek. Pero doon talaga gaganapin sa Amerika. Alam niyo mga kaibigan, hindi ko naman kayo pinipilit na maniwala sa akin. Boxing ito, business. It's all about business.
Oh.
Talagang sa akin lang, pag manalo si Canelo, tingin niyo ba may rematch? Mahirap. Pag manalo si Crawford kasi,
Ah. May rematch yan.
talagang may rematch yan. Bakit? Gusto rin talagang angkinin ng Amerika ang karangalan na first time in history, three,
Oh.
uh, three weight division undisputed champion.
Ayan, mga kaibigan, ang ibig sabihin nitong aking kaibigan, posible daw na mananalo si Crawford dahil po isa pong sampal sa mukha sa buong mundo at sa mga taga-Mexican na pwedeng mananalo dito si Crawford.
Oh,
Siya po ang unang, kasi pitong mga Amerikano, hindi po sila nagpapatalo tungkol sa boxing. Dahil ang Japan ngayon ay number one na dahil kay, dahil kay Inoue.
oh, imagine, imagine ha,
Ngayon, ngayon mga kaibigan, kapag pumakyat si si Inoue doon sa featherweight division, posible may magawa siya ng history na three division world champion. Unahan ni unahan ni Crawford.
unahan ni Crawford. Yan talaga.
Yan si si Inoue, parang madadry na yan.
Hmm.
Hindi na siya aakyat ng uh, division dahil meron nang nakarecord doon. Posible ito mga kaibigan, at saka napakalaking laban at lahat ng mga mga mafia dito, lahat ng mga anyang mafia, posible na mananalo dito si Crawford.
Nandiyan ang mga mafia kumikilos. Ayaw patalo yung eh?
Oh, ayaw patalo yung mga Amerika, Black American.
Bantamweight ang may hawak Hapon.
Oh. Oh, super bantamweight.
Bantamweight, ang lahat ng champion Japanese.
At saka oh, at saka ngayon mga kaibigan, Na posible na mayroong malaking rematch, posible sa Mayo singko. Ito ang aki pong singko de Mayo.
Cinco de Mayo.
Oh, at ito mga kaibigan, ah, revenge nga posible ito mga kaibigan na ang hindi naman masasabi natin na sabot-sabot lang ang laban na ito.
Yan ang talagang, yan ang revenge ni Canelo.
Posible na mananalo dito si Terence Crawford na sabihin na takbo-takbo ka lang diyan para manalo ka, yakap-yakap lang, katulad sa ginawa ni ni Mayweather. At saka mayroong pinakamalaking laban na makatotohanan talaga ngayon singko de Mayo.
Yan.
At posible mananalo dito si Canelo Alvarez. Ito po mga kaibigan ang laban nito. Ito po ang aming pong prediction mga kaibigan. At ito lang po ay amin-amin lang. At sana po maniwala kayo mga kaibigan.
Hmm.
Shout out po sa mga tao sa doon sa ah, mayroon ka bang shout out doon?
Pwede naman nagkamali kami sa mga prediction namin. Pero,
Shout out mo doon.
shout out sa lahat ng mga taga Olango Island.
Ah, shout out rin sa mga Katagbakan Handig Lone Ball at ang aking mga bats doon sa N S E bats doon sa Catarman Samar. Oh, yung mga si Hector Tan, Noel Realino, The Leon King, ang da, sponsor sa lahat ng mga bats, sa lahat ng mga, mga dito, ah, doon. At saka ngayon, lahat ng mga N S E bats, marami pong salamat at sa inyong pakikinig. At to to division ang aakyatin ni, ni, ni Crawford, paano ba siya mananalo? Ngunit itong ating kaibigan, mayroong paliwanag kung bakit saan ba siya kakampi. Saan ka ba kakampi, kaibigan?
Sa laban lang ito, ang panalo ang fans. Dahil boxing.
Ang fans.
Fans talaga nananalo dito.
Oh.
Ang ibig ko lang sabihin, kaya mananalo si Crawford, nasa kanya ang skills. Boxing, at saka ala Mayweather din. Yun lang ang gawin niya. At saka, alam naman natin ang I Q ni Crawford.
Huwag ka dyan, bawal ng bata.
Kung boxing ang pag-uusapan.
Ha?
At si Canelo naman, nandyan lang sa harap. Pero, wag lang si Crawford magpahuli dahil yung sikwat ni Canelo sa left hook, ang lakas. Kahit sino dyan, biglang tumagilid pag natamaan ng left hook. Alam natin yan. Ito lang ang aking masasabi sa kanilang dalawa. Kaya hindi ko sasabihin na, pusta kayo kay Canelo. Pusta din kayo kay Crawford. Hindi yan, wala akong pinapanigan. Mga analysis, ito ay akin lang mga analysis. Nandyan kay Canelo ang kalamangan. Dahil sa lahat ng mga nakalaban niya, mga mabibigat at suntok, tinanggap na niya, naka, naka-fight na nga siya ng uh, light heavyweight.
Right. Dimitri Bivol.
Dimitri Bivol. At ito, naka, ano na siya, labanan ito ng mga Boksidor na may iniiwasan.
Ayan, sabi ni Ed Tolentino.
Sabi ni ito nito, talaga namang
At yung araw na ito, labanan talaga. Bakit? Sa kabila doon sa Japan, labanan rin ng may iniiwasan dahil laban rin ni Inoue. May iniiwasan rin. Pero,
wala man. Pero ngayon, si Inoue nag-ano na, talagang lumaban na kay Akhmadaliev kasi sabi ng kanyang ama na hindi namin ipursige ang knockout.
madilim.
Boxing lang talaga. Pero pag may nag-, pagkakataon, talagang ina-knockout namin.
Ah, yan talaga masusubok si Inoue ngayon. Kung katotohanan talaga na mayroon siyang pagpipilian. Pero para sa akin, sisiyo man lang yan si Akhmadaliev dahil si Akhmadaliev, tinalo man niya ni, ni Tapales at si Tapales at si Akhmadaliev parang kukunti lang mga suntok, naghanap lang ng knockout. Talagang ang prediction ko dito, knockout lang talaga ang uh, dahilan sa para manalo si Akhmadaliev. Knockout lang.
Oo, yun talaga, knockout.
Pero pag puntusan, mana, matatalo talaga siya ni oh, oh, nasa Japan ang laban.
Mahirap talaga pag, kasi nasa Japan yung laban, mahirap talaga na kailangan talaga para walang question, knockout talaga.
Kung gusto dumayo sa ibang bansa, gayahin ninyo si Manny Pacquiao. Knockout talaga ang ta, knockout talaga. Katulad ni uh, John Riel Casimero. Knockout din talaga yung kalaban.
Talagang, yun na talaga ang motto. Kung talagang kayo ay lalaban sa ibang bansa, isipin sa sarili nyo na walang judges dito.
Kung
Kasi sa iyong kamao lang magdesisyon.
congratulations pala ni Santisima. Nanalo siya. Nanalo si Santisima dahil sa kanya pong sa referee rin. Dahil natatakot yung referee na baka mabugbog, masisira na laman, ma mababaliw, mamamatay na naman.
Baka may mamatay na naman.
Oh, pero para sa akin, wala akong isa lang talaga ang pinapanigan ko dito, Terence Crawford at saka ni Canelo Alvarez. Canelo Alvarez, iwagayway yung watawat ng Mexico. Dahil ang laban na ito, isa po itong pira-pira lang. Dahil itong si Terence Crawford, ah, palagi itong nalulugi sa kanyang mga laban.
Pero ako po yung nagtataka, bakit doon gagawin ang laban sa Las Vegas? Dahil ano naman nito? Kay Turki Alak-, Alaksik naman nito doon sa Saudi. Yun lang pinagtataka ko. Kasi alam mo naman, U S galing dyan si Crawford.
Oo, yun. Ibig sabihin,
Siyempre, ibig sabihin, pag decision, pag a very close fight, saan mo i-, sa sino i-declare mong winner?
ibig sabihin doon pala ang laban doon sa Las Vegas.
Doon sa Las Vegas, kahit yung kas-, kasali.
Pero kasali si, si Turki Alalshikh sa mga promosyon na ito.
Yes. Oo, kasali talaga. Yun nga.
Ah,
Kaya nga, sabi ni Alalshikh, ang mananalo may additional na prize. At hindi lang additional, napakalaking additional.
ayan.
Pag, lalo na pag knockout.
Di, sumagot naman si Canelo, kung ganun, Turke, maggawa tayo ng boxing ring na maliit para hindi yan makatakbo. Anong sagot ni Crawford? Gagawin ko yung fight ko, yung style ko.
Yung style ko.
Yun.
Nang kung naalala mo kaibigan, yung laban ni Postol mga kaibigan, matindi yun si Postol. Tauhan yun ni, ni Freddie Roach. Ngunit po mga kaibigan, sinuntok ng malakas na suntok itong si Postol. Ta lahat ng mga lahat ng mga round doon talaga puntos kay kay Postol. Ngunit po na iba po mga kaibigan, tinuntok si Postol ng isang suntok. Ito po si Terence Crawford, hindi po talaga ito makumpiyansahan mga kaibigan. Dahil po mayroon po itong talagang mala mga Lomachenko. Pag alam na niya na dihado na siya sa mga pupusan, mayroon tong suntok na isang suntok na na makapagpaiba ng isang kalaban.
Totoo yan.
Ah.
Kasi yung nandyan pa sa lightweight si Crawford, nakalaban niya si Gamboa, umalog, tinamaan sa chin. Talagang tatlong beses ko na si Crawford naalog sa mga suntok ng mga kalaban. How much more pag isang Canelo Alvarez yung makatama sa kanya?
Ala, alam niyo po ba,
Kakayanin kaya niya?
wala pong malakas na tao kapag tima, tinamaan ka dito sa panga. Dahil kapag tinamaan ka talaga sa panga, kahit bata ang kalaban mo, talagang maaalog ka talaga. Ah, ito lang masasabi ko nito ni si Canelo Alvarez, huwag na siyang magkumpiyansa at huwag na siyang magpa magbilib sa kanyang sarili dahil pareha sila, five eight ang height. At kung malakas si, mayroong lakas si, si Canelo Alvarez at may panga, tandaan niyo mga kaibigan, ito pong si Terence Crawford, napakatindi ito at mas matindi pa ang uh, uh, experience dito kaysa kay Canelo. At mayroon na po siyang napatunayan kay Errol Spence. At ito po mga kaibigan, kahit itong vlog na ito, kahit sinong tataya, andun pa rin ako kay Canelo Alvarez. Dahil si Canelo Alvarez ay advantage sa laban na ito. At si Canelo Alvarez, kahit siya ay advantage, ay hindi rin pa siya magkumpiyansa. Pero para sa akin, tataya po ako mga kaibigan, Canelo Alvarez.
Pero totoo naman yan. Pero sa akin lang naman, pira ang pinag-usapan dito. Alalahanin natin na gagawin ang laban, laban sa United States. Kung tataya naman kayo, konti-konti lang. Alam na, hindi patatalo yung Amerika. Alam natin close ang laban, kanino ibigay yung panalo? Kay Crawford. Pero talagang, kung talagang gustong manalo ni Canelo, i-pressure niya. Knockout lang talaga yung, wala nang question pag nanalo si Canelo, knockout lang.
Kung,
Take note, doon ang laban sa Amerika, hindi sa Saudi Arabia.
kung maalala mo kaibigan, si Amir Khan mga kaibigan, tinalo via technical knockout nitong si Canelo Alvarez at saka si Terence Crawford. At dito makikita mga kaibigan na itong dalawa ito, meron talagang paglalagyan sa laban na ito.
Ang sabi ni Amir Khan sa dalawa, mas magaling magboxing si Terence Crawford. Pero mas magaling magpatama si Canelo. Nung natamaan si Khan kay uh, Crawford, knock out. Pero pag si Canelo nakatama, tulog. Tulog si Ka, tulog talaga.
Tulog. Meron na pong mga ebidensya mga kaibigan itong si Terence Crawford. Meron pong dalawang laban siya, knockdown mga kaibigan, tinamaan ng panga doon si si Terence Crawford. Ibig sabihin mga kaibigan, mahina po ang panga nitong si Terence Crawford.
Mahina.
Lalo na siya pa ang umakyat ng apat na kilo. Kapag mga kaibigan, kapag apat na kilo o three point five lang lang ating sasabihin, talagang mabibigat na talaga ang kanyang, talagang mabigat na talaga ang kanyang dinadala sa kanyang sarili. Hindi katulad yung mga kanyang dati niyang laban na oo, pero pag gumagayahin niya si Manny Pacquiao, hindi siya lalaki ng todo at talagang mayroon siyang mga suntok na mapatama ni Canelo Alvarez na siya ang dahilan mag mananalo sa laban.
Yan, kasi lumaki ka eh.
Pero pag mag
Hindi ipipilit ni Terence Crawford ang one sixty-eight. Kung saan siya komportable, one sixty-five, yan siya.
Okay mga kaibigan, hanggang dito na lang po kaibigan. Hanggang bukas na lamang po. Ito po ang aming episode, Tambay Boxing Analyst. Kahit hindi po kami monetize, kayo lang bahala mag-views at bigyan nyo kami ng kunti man lang na kunti man lang subscribe sa mga bagong bagong subscriber namin. Ah, ito po, Tambay Boxing Analyst. Ang aming pong mga ang aming pong mga salita andito lang po sa sa kalye, kaya marami pong mga dumadaan ng mga tricycle at mga sasakyan kasi Tambay Boxing Analyst kami.
Tambay lang yan.
Okay, kumbate mga amigo.